Paborito ng mga lalaki.
Ano paborito?
Baka
Dong, mapangit na dong.
Mapangit.
Oh.
Ah, sabi mo, paborito ng mga lalaki.
Ay, buwang ka talaga.
Tapos mapangit.
Anong paborito? Baka sa'yo yan paborito, baka nakaano ka, nakakain ka na niyan.
Hindi ko nga alam yung pinahula mo eh.
O kaya nga, hulaan mo nga eh.
Ah, bakit Sabi mo, paborito ng mga lalaki. Eh, paborito mo to.
Ala, buwang ka talaga, Rapi. Ba't ako nakasali dyan? Buwang ka nga sa'yo man yan.
Paborito mo.
Ano paborito ko?
Eh, sabi mo, paborito ng mga lalaki.
Buwang ka man talaga, oy.
Eh, paborito mo.
Oh. Oh, paborito mo. Buwang ka talaga.
Adobong humba.
Anong adobo hunda? May adobo pa, may humba pa eh.
Oo, yan. Inadobo tapos inumba. Yan, ganun.
Buwang ka talaga.
Eh, paborito mo man sabi mo.
Dong, bilangin mo nga yung sinasabi mo ilan yan.
Eh, sabi mo, pagkain.
O, pagkain nga.
Oo nga, kaya nga eh, paborito man ng ano, mga lalaki.
Minsan yan dong, mapait yan kasi may malunggay man yung hinahalo.
May malunggay.
Oh, gulay man yan, gulay man yan.
Oh, mapait. Tapos may malunggay, hinalo.
Oh, paborito mo yan, gulay.
Yung utan, nilagyan ng panyawan, ganun, bait man.
Wala, buwang ka talaga.
Eh, sabi mo, mabait na may ano, may halong malunggay.
Ba't nagsali ka sa panyawan? Ano man yung panyawan?
Eh, mabait man yan.
Wala, buwang ka man.
Para ka man kumakain ng Gulay.
Gulay nga yan, gulay. Ano bang gulay sa inyo?
Gulay.
Buwang ka mapanyawan man. Dong, gulay yan, dong.
Gulay, ayan naman gulay na yun. Sabi ko may gulay na mabait man, nilagyan ng panyawan.
Ay, buwang ka man talaga.
Bakit ano ba 'tong Pinahula mo sa akin.
Oy. Oh, basahin mo. Oh. Di ba gulay?
Oh, basahin. Basahin mo nga, oh. Gulay ba yan?
Ano? Gulay nga yan.
Oh. Bot.
Oh.
Ano? Ah, sasakyan pang dagat, bot.
Oh.
Tapos mahina. Oh, low. Mahina yung takbo niya, low. Na, tapos may boot. Yung sasakyan ng dagat. Tika muna. Basto to, akin ang pera mo. Di bagoong. Ah,
Bigyan pa kita ng isang clue ha. Bigyan pa kita ng isang clue ha. Bago mo kainin yan dong, kinakamay mo na yun. Kinakamay man.
Kinakamay.
Isubo man yan.
Ang sobo.
Oh.
Ice cream.
Bilangin mo nga yung ice cream kung pito ba.
Yeah, ice cream.
Oh. Bilangin mo.
Is ay
Hindi malamig yung mainit-init man yan.
Mainit.
Mainit-init man yan kasi tinabunan man.
Tinabunan. Oh. Ice cream na itinakang sa gasol.
Eh di nalusaw yun.
Ay, kaya nga eh, sabi mo mainit. Gusto mo mainit yung ice cream eh, nilagay sa gasol, ganon.
Paano naman itakang sa gasol? Eh, ice cream na. Ba't nagagasol ka pa?
Ah, na ano naman yung pahula mo, pinahirapan mo kaya ano ba to?
Oh. Sabi ko sa'yo pagkain na masarap eh.
Ano man pagkain dyan ang yung bee, yung man naglipad-lipad, tapos pag nandyan sa mukha mo, kakagatin ka, tapos may song, yung nag-aawit na bee, yung
Oh. Inaisa-isa mo naman eh.
Isa-isa.
Basahin mo.
Ah, basahin mo. Eh, binasa ko nga. Tika muna.
Oh.
Oy, bastos man nga akin ang
Hindi ba yan bastos oy?